So ayan, unboxing. Galing to kay Boss Colette Hopia. Pasabay ulit. Yan. Meron tayong sawa, one K rounds by Dreamlight. Yan, one K. Tapos, ayun, freebies. Phoenix Higad. Yan, salamat boss sa pa-free. Tapos yan, Tiger Fountain. Dalawa lang. Bale, dalawang one K rounds to ng Dreamlight. Yan. Magulo yung taga-video. Ayun, bali tatlong ano pala, Phoenix na higad. Thank you boss. Yan. Bali yan lahat. Ito, unboxing. Pero ayan, nabuksan ko na. Hindi pala naka-record. Galing to kay Boss Chad Pyro. Yan. Meron tayong fifty pieces na whistle racket. Yan. P S G niya lahat to. Kasi binigay niya sa akin. Maraming salamat boss. Pinas forward ko na. Medyo mabagal yung paglabas ko eh. Yan. Tapos to, seventy-five grams. Ganda ng sticker nito. Talagang pang P S G. Yan. Bali twelve pieces na seventy-five grams. Yan. Red gold. Angas ng sticker nyo. Pogi. Tapos to, King Kong, King Kong Overload. Previous yan. Grabe. Isang cube. Pakabait mo boss. Maraming salamat.
Ito, hindi ko alam kung nagbibenta siya ng whistle rocket pero ayan, nagpagawa lang ako sa kanya. Walang titanium to eh. Yan. fifty pieces. Tsaka isang rim or ten cubes ng King Kong, ten grams. Yan. Maraming salamat, boss. Napaka-solid mo. Solid. King Kong Overload. Ayan, pinagsama ko na lahat. Yung galing kay Boss Colette Hopia tsaka kay Boss Chad Pyro. Yun, yung dalawang one K, ginawa ko ng two K rounds. Pinagdugtong ko na lang. Mm, yan, solid higad, freebies, tsaka King Kong Overload. Thank you.